Assalamualaikum po sa lahat po ng mga kapatid natin at sa lahat po ng subscribers ng Green Thumb T V. Mga ka-Green Thumb, nandito po ako sa kubo ng aking uh, ano, ng aking kaibigan. Nagbisita po tayo kasi kailangan nating magpatulong sa ating mga gawain. So ngayon, namangha rin ako mga ka-Green Thumb dahil ito, bibigyan niya ako ng sari-saring variety po ng mais. So silipin po natin mga ka-Green Thumb. So ito na mga ka-Green Thumb, mayroon po siyang soybeans. Yan. Ang uh, proseso pala ng pagharvest nito ay direktang putulin mo lang yung puno at saka po sabay mo na yon i-bilad. Yan. Kahit ma-half dry lang yan sa araw, pwede na yang i-sabit naman dito sa ano, katulad po ng ganito. Yan. Yan, ang daming bunga. Yang makikita nyo na yan, hindi yan dahon, puro bunga yan, no? Kasi yung kanya pong mga ano, mga dahon ay yun nalalaglag na kasi nga dinaan na sa pagbilad sa araw na proseso. Saka yan, ibinitin dyan sa gilid ng kubo. Napakagandang tingnan ano mga ka-Green Thumb. So makikita natin yung ano, yung uh, yung sipag ng tao. So shout out dyan sa ano, sa lahat ng mga taga-urban. Tingnan nyo po kung kaya nyo po tong ganitong uh, paligid, no? Yan, malayo po ito sa nayon. Yan, so dito tayo mga ka-Green Thumb. Titingnan natin yung kanya pong nilapag na mga variety po ng mais. Kasi sabi ko nga sa kanya nung mga nakaraan pa na kung meron siyang mais na Davao ay ano, hihingi ako ng para pang ano lang, pang binhi o pang similya. So ito na ngayon mga ka-Green Thumb. Yan. Mahilig pala talaga siyang magkolekta ng mga ano, klase-klase ng mais. Yan, merong yellow corn. Ito naman, ito ito yung gustong-gusto ko na ano, klase ng uh, variety Davao kasi mabigat to sa timbang, no? Yan, at saka malalaki din. Kumbaga sa yellow corn ito, yung kanya pong uh, yung kanya pong uh, hugis parang sa Matso F one na ano, na variety, yung sa sweet corn. Yan, pati doon sa dulo makikita natin, no. Minsan napupuno talaga ng butil yan pagka ano, yung uh, abunda tayo sa abono. Ito, tingnan natin itong isa.
Ayan. Meron pa rin siyang dulo na walang laman na butil.
Ito sige-sige oh. Na iba.
Yan. May sige-sige naman, ang lalaki rin. Eh, ito po yung akin pong ano, yung uh, kaibigan. Yan. Ito. Davao din ito. Ito yung isang klase na ano, kanya pong itinanim. Yan. Napaka parang maroon siya. Meron namang ito ibang uh, iba din yung kulay. Yan. Magkakaiba-iba yung kulay. Siguro na inbreed na rin ito kasi sabi niya sa akin, itong mga itong variety na to, bukod dito sa kulay dilaw na yan, yellow corn, ay pinagsama-sama niya lang itanim. Yan, pero yung uh, makikita natin, yung Davao talaga, mas majority. Yan, mas marami yung Davao. Ito Davao to. Ito. Kaya ito marami na rin to. Yan. Meron ding mani. Yan. Ito po yung kanilang kubo, may sprayan. Yan, meron pa rin ano dito mga karintam, soybeans. Yan. Nakalambitin lang yan, oh. Tingnan nyo, brownies na mga karintam. <laughs> Yan. Hanggang doon yan sa dulo, yung kanilang uh, sinasaka, kaingin. Napakaganda ng lugar mga kagrintam. Yan, dito sa looban, may, may mais pa rin. Yan. Ang daming mais talaga. Siguro nasa anim na klase ng mais itong ibabahagi niya sa atin. Kaya dalhin ko na rin to. Kahit pang side clearing lang na tanim. Yung ano lang, kahit isang hilira lang mga kagrintam. So meron ding tubo. Ito yung tubo na to. Ayan. Ang tubo po na yan mga kagrintam, yan po yung eighty-seven. Napakagandang klase ng tubo yan. Yan yung sinasabi ko na pagka uh, yung uh, hindi po accessible yung area, mag-aantay pa tayo ng twelve months to eleven months dahil dahil sa hindi po maganda yung uh, ating daanan, maputik. Ibig sabihin hindi accessible yung area. Dapat ang variety po na itatanim natin ganito po mga kagrintam. Yan. Kasi kung may mga daga, kung nakapustiso na yung mga daga, siguradong <laughs> biyak talaga yung mga ano, pustiso. Matigas yan. Yan. eighty-seven na variety.
Ito yung magandang ipangpalit sa mga eighty-eight na mga tubo. Pagkatapos nasa ano, hindi naman accessible yung area, hindi gilid ng daan, hindi pwesto, no? Kaya pag na-overage yung eighty-eight, wala na, nginangat-ngat na yun ng daga. Pero pagka ganito pong ano, uri ng variety na tubo, yan, kahit twelve months yan, hindi yan ngangat natin ng daga. Kasi maano to eh, matigas. Yan, ang lalaki, no? So, yan, may kambing. <laughs> So, yun lang muna mga kagrintam, ano? Uh, sana po ay naka-explore naman kayo sa akin pong uh, video na ito. Ganito po yung status natin sa lugar. So, yun lang po muna. Assalamualaikum. Happy farming po sa inyo pong lahat.